Kararating ko lang, gabi na, and ito yung damit ko na sinuot ko, tapos nag-white tsinelas ako. Ayun lang. So wait, ipapakita ko yung mga binili ko sa inyo. Nandiyan sa likod ko yung binili ko. So, i-haul natin. Gabi na. Wait lang. Hi guys, eto na, nandito na ako sa bahay. So, bumili ako ng napkin. Pakita ko yung damit ko. So, ito yung sinuot ko kanina. Yung kanina umaga na inano ko sa inyo. White t-shirt galing sa Uniqlo. And this one, galing sa UK. So, anyway guys, papakita ko lang yung binili. Papakita ko lang yung binili ko sa inyo. Pwedeng sisigaw na lang ako para marinig nyo ako. I hope so, marinig nyo ako. Wait. Ipapakita ko yung binili ko sa inyo guys. Ito. Ang binili ko is, yeah. Bili ako ng donut. Ayan. Isang donut. At saka yung coconut. Ayan. Paborito ko yung coconut na to. Kahit ang mahal-mahal. Ang mahal nito guys. <laughs> I think nasa ano siya, nasa 200 pesos. Ayan. Pero masarap siya, in fairness. <laughs> Umanda na naman yung pagkakuripot ko. <laughs> Alam niyo ba, minsan natatawa ako sa sarili ko. Madamot ako sa sarili ko, pero sa ibang tao hindi ako madamot. I mean, pag may humihingi ng tulong, kasi nagbibigay ako. Pero pag sa sarili ko na, alam niyo yung parang nakakalimutan ko yung mahalin yung sarili ko. So, ito donut. So anyway, bumili ako ng dalawang napkin. So, nag-sell siya, five, ano siya, naging 5.90 o parang $6 ang ano siya. And then, ano to, bumili? Toothpaste. Ayan, bumili ako ng toothpaste. Yan lang. Tapos, yung alaga ko, nag-promise kasi ako sa kanya na bibilihan ko siya ng nail polish. So, diba? Kapag ang bata humiling, huwag natin hindihan kasi alam nyo, kapag yung bata, nagsinungaling tayo, hindi na, pag nagsinungaling tayo sa bata, hindi na nila tayo pagkakatiwalaan. Kaya dapat kapag yung nag-promise tayo, a promise is a promise, kailangan bilhan natin sila. So, binilihan ko yung alaga ko ng ganito. Binilihan ko na siya ng ganito. Dati, binilihan ko na siya ng ganito. Eh, kaso nga lang, yung mga kalaro niya, eh, ang ginawa, pinagtatapon. Naawa ko dun sa alaga ko. Kawawa naman. Kaya yan, binilihan ko siya. Ayun lang. So anyway, grabe, napagod ako.
Ang nakakapagod. Alam niyo yung biyahe papunta sa lolo ko. Tapos doon ako natulog, kumain ako doon, nagluto ko ng sopas. Sopas? Alam, <laughs> pasensya na kapag nagsalita ako. Yung sopas ko is na, imbis na sopas, nagiging mabilis. O, diba? <laughs> Pagpasensya niyo na yung pronunciation ko kasi nabubulol ako talaga kapag nagsasalita. Siguro dahil sa ngipin ko kasi ano nga siya, may mga distant-distant, charot. So anyway guys, magpapalit na ako ng damit and nagpapasalamat ako sa Diyos kasi ligtas akong nakauwi. So lagi ako nagti-thank God kasi alam niyo na, pag nasa daan, hindi natin alam yung mga disgrasya. So piliin natin laging maging mabuting tao para lagi tayong ligtas. Hindi natin masasabi kung kailan tayo mamamatay, pero alam natin sa sarili natin mamamatay tayo, pero hindi natin alam kung kailan. Kaya dapat piliin maging mabuti araw-araw. <laughs> Lawakan ng pag-unawa sa tao hanggat maaari. Yung kailangan yung malakas yung kutob mo lagi na may mga tao talagang yung parang intindihin mo yun at lawakan mo ang pag-unawa mo sa bawat taong nasa paligid mo. Ayun, hanggat kaya mong ang anak ng Diyos laging umuunawa, inuunawa ang bawat tao na nasa paligid niya. Mas maigi na yung ikaw yung inaapakan, mas maigi na yung ikaw yung pinagtatawanan kaysa ikaw yung gumagawa ng mali sa kapwa mo. Kasi the way na nagiging mabuti kang tao, nagkakaroon ka ng peace of mind, nagkakaroon ka ng kalayaan sa buhay na maging parang gumagaan yung pakiramdam, tapos yung blessings umaapaw. Like what I said, kapag nagiging mabuti kang tao, nakikita ni God lahat yun sa ginagawa mo, hindi lang sa salita, kailangan din sa gawa. Ayun lang. And then, ayun, kailangan nating umiwas sa mga bagay na hindi tama sa mata ng Diyos. Ayun, alam nyo ba, kapag meron tayong mga pagkakasala, dapat agad tayo nag-apologize kay God. Kasi, alam nyo yun, hindi, alam ko hindi tayo perfectong tao, pero alam natin yung tama at mali, di ba? So, anyway guys, end ko na yung vlog kasi kailangan ko na magpalit ng damit. Alam nyo na, hindi ko naman kayo pwedeng isama na magpalit ako ng damit. So, kukuha lang ako ng damit ko. Pakita ko na lang kung paano kumuha ng damit. So, guys, ito yung lalagyan ko ng, ito yung lalagyan ko ng damit. So, I'm wearing short.
Short ako. Tapos, t-shirt na lang ako. Guys, gaya ng sinabi ko sa inyo, isusuot ko itong butas-butas kong damit. Yung presko. Alam nyo, nahihirap. Mukha na siyang basahan. Pero, as in, ayoko siyang itapon. <laughs> Kasi, ano siya, my favorite. Ayoko siyang itapon. Alam nyo ba, grabe, kapag ako nagmahal todo, kapag ako nag-keep ng isang bagay, todo din talaga. As in, ayoko siyang masira, I mean, ayoko siyang mawala sa akin. Yeah. Hirap na hirap ako mag-let go. Dati nag-let go na ako ng mga damit ko na butas-butas din. Pero, ang hirap, guys. <laughs> Ang hirap-hirap. Ayan. So, anyway, guys, dito ko na end yung vlog ko. Bye-bye na and God bless. And sana huwag niyong kalimutan lagi magdasal and isipin niyo na maraming nagmamahal sa atin. Ay, and then, mahal ko kayo lahat. Lahat na nanonood sa akin, lahat na nagla-likes, nagko-comment, ipag-prepare ko po kayo na sana maging successful lahat yung mga YT natin. Ayun lang. And God bless and bye-bye. Ang ganda nung ano, yung free. Free kasi siyang ano, lip tint, naalala nyo. Ang ganda niya. So anyway, bye and God bless.